Hello everyone! I'm Alianza, your health informer. Welcome back to my YouTube channel. On this channel guys, we're talking more about health tips and health benefits. At kung bago pa kayo dito sa channel ko, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo palagi kung mayroon akong bagong upload na video. Today's video guys, we will discuss about sa mga sakit uli ng lalaki. Ano ang tulo na tinatawag ng lalaki o ano nga ba ang sanhi at paano ito magagamot? Ang anumang likidong lumalabas sa ari ng lalaki na hindi ihi o similya ay tinatawag ng tulo ng lalaki or sa English ay urethral discharge. Kaya tinatawag siya ng tulo kasi lumalabas siya sa ari ng lalaki na hindi naman siya ihi, hindi rin siya similya. Ang penile discharge is a common occurrence when there is inflammation in the urethra called urethritis. Maaaring magkakaiba ang texture, matubig o malabo. Ang kulay niya ay puti, pula, maberde or madilaw. Pwede rin tong sabayan ng ihi na may dugo called hematuria. Yan ang laging na mangyayari sa mga kalalakihan kung mayroon sila tulo. It will happen, active man siya o hindi sa pakikipagtalik. Uncircumcised men can also suffer from penile discharge due to balanitis or the swelling of the foreskin. Ang STD or sexually transmitted disease at urinary tract infection, pangunahing mga sanhi ng tulo ng lalaki. Makakaranas ang mga tao ng sakit, hapdi o kirot kapag umiihi. Masakit talaga umihi kung mayroon kang sexually transmitted disease. Kung may tulo ang isang lalaki, maaring mayroon siyang STD o STI. Ang mga symptoms ay, aside sa kakaibang kulay, amoy at texture ng likidong lumalabas sa ari ng lalaki, may iba pang symptoms na maaring lumitaw dulot ng tulo ng lalaki. Dysuria, masakit at mahapdi pag umiihi. Hematuria, may dugo sa ihi at similya. Masakit kapag makikipagtalik, mas madalas umihi, painful masturbation, pamumula, pamamaga o pananakit ng dulo ng ari, masakit, may discharge at pamamaga ng anal or puwet. Kung hindi magamot agad, makaranas ang patient ng pagsusuka, mga pantal sa iba pang bahagi ng katawan. Mga katulad na sintomas ng trangkaso gaya ng lagnat, ubo, pananakit ng ulo, pananakit ng katawan, pananakit ng lalamunan at pagkaantok. A minor penile discharge may point to a more serious problem that might need urgent medical attention. If you experience these symptoms, you need to see a doctor immediately. Extreme pain in the testicles, fever higher than 39 degrees Celsius, At spreading inflammation and redness in the groin. So, grabe na yung infection mo. Some of the well-known causes of penile discharge are urinary tract infection and sexually transmitted disease like gonorrhea, chlamydia, and trichomoniasis. Ang sanhi ng pakikipagtalik ang urethritis, pamamaga ng urethra na sanhi ng bacterial infection. Nagdudulot ang trichomoniasis ng urethritis na nagpapasimula ng pagkakaroon ng tulo ng lalaki. Ang genital herpes also isang sanhi ng tulo ng lalaki na maaaring mauwi sa pananakit at pangangati ng ari. Isa itong karaniwang uri ng STD or sexually transmitted disease na nagsimula sa herpes simplex virus. Prostatitis dahil sa pagbukol at pamamaga ng prostate gland, nagdudulot ng sakit at hirap sa pag-ihi, kaya't nagkakaroon ng tulo. Hindi lahat ng tulo ay mapinsala sa reproductive health. Pero pag hindi magamot agad, maaaring mauwi sa serious condition. You have to see a doctor kung masakit na pag-ihi, paliligo at pakikipagtalik, umuumbok at namamagang ari, pagbabago sa kulay at mabahong amoy mula sa ihi. Magpunta ka rin sa doktor kung nakapartner ka ng may STD. May mga posibilidad, lalo na pagpaiba-iba ang partner mo, to be tested as early as possible to prevent the spread of disease. Penile discharge is not normal and is usually a sign of an ongoing infection of urinary tract. It is important to seek medical attention as a means of how to treat penile discharge when feeling uneasy your condition. So mga kalalakihan, kung may nararamdaman kayo sa mga ari nyo, huwag niyong patagalin, magpatingin kayo ng doktor. So sana guys, may nakuha kayong aral sa topic na ito, lalo na sa mga kalalakihan natin. Hindi lang ang mga kalalakihan ang magkakaroon ng STD or STI, sexually transmitted disease or sexually transmitted infection, kundi ang mga kababaihan din. Kaya mag-ingat kayo sa mga partner nyo. Kung may kakaiba kayong nararamdaman na hindi maganda sa sarili nyo, kailangan nyo magpatingin kayo agad ng doktor. Prevention is better than cure. Remember guys, health is wealth. At kung bago kayo dito sa channel ko, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo palagi kung meron akong bagong upload na video. At kung may gusto naman kayong itanong dito sa topic ko na ito, mag-comment lang below. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa lahat ng subscribers, non-subscribers at mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa suportang binigay nyo dito sa channel ko. Pagpalain po kayo lahat and God bless us. Bye! Thank you for watching!